Christian, alam mo, uh, itong hinaing na ito na gusto kong sabihin kasi pinagtalunan namin dito kung dapat si Secretary Herbosa ay respondents din. Ako, tingin ko dapat eh. Kasi down non-voting member. Malaking debate ito ah, at saka yung D B M Secretary. Eh, ikaw naman facts first eh. Ako ang isa, gusto kong i-include sana si Secretary Herbosa. Eh, sabi na non-voting member. So, ito na, sasabihin ko bakit. Kasi ang alibi nila ni Secretary Herbosa during the hearing ay ginamit nila sa health emergency allowance.
Nung mga ano, COVID COVID ano 'no?
Mali, mali yun eh. O, eh, COVID yun eh. At wala sa mandate ng PhilHealth or sa charter niya na sagutin yung allowance niyan. Department of Health budget yan eh. Ang nakita ko, wala silang makunang dahilan para kunin yung twenty billion na pag-usapan kunwari nila na nai-release yung twenty billion pambayad dun sa H E A.
Tama.
Kalokohan yun ha. Wala yun sa charter ng PhilHealth na magbayad. But di dapat kinausap niya yung Kongreso at nila, nilaanan niya yan ng budget. Ba't makikiamot siya? Kaya nga ang dream ko later on, dapat ang PhilHealth hindi chairman of the board ng PhilHealth. Kung non-voting member siya, ibigay na lang sa somebody that can think about it. Kasi nagagamit ng PhilHealth ng Department of Health para sa kanya. Dapat autonomous yung PhilHealth mo from the Department of Health. Um, kasi nagagatasan siya, eh, milking cow siya eh, na dapat hindi eh. Kaya sabi ko, pangalawa, yun ang isang reason ko dapat respondent siya. Pangalawa, nasaan yung transcript na pinaglaban niya na dapat hindi, eh, uma- uma-attend ako, dalawang sekretary na attendan ko na napaglingkuran ko dyan, Secretary Garin at saka Secretary Duque. Very powerful sila kahit hindi non-voting member in, in providing the leadership on how to expand the benefit.
Hmm.
Warts and all, no? I, I have many, many difference with this uh, uh, former secretaries. Pero sa PhilHealth, maayos ang discussion lagi at makikita mo proactive. Ngayon lang ako nakakita ng Secretary of Health. Eh, undersecretary siya ni Secretary Ona in twenty twelve. Dinefend namin yung sin tax law. Eh, kamukat-mukat mo, eh siya ang, nung nakuha namin ng pera, ipamimigay lang niya sa Department of Finance. Eh, sa time ni Secretary Ona, nauso yung pangalan na Kalusugang Pangkalahatan or K P. Pag in English, U H C. Eh ngayon na Secretary of Health siya, na nagkapera na para ma-realize ang U H C, eh pinamigay lang niya basta-basta yung pera. Kaya dapat respondent siya eh. He, he should also be accountable. Kasi excuse niya, non-voting member siya eh. But how, how about defending it? Kaya later on, dapat Um, i-revise din ang law na gawing um, voting member ang Department of Health Secretary. How can you be a non-voting member ng PhilHealth when you're the Secretary of Health? Yan ang isa dapat sa panukala eh, para makita.
Mm.
Ngayon, um, escape to victory siya eh. Yan ang tawag eh, E T V eh. So, hindi siya ngayon nakasuhan. And then, ang D B M, dapat respondent din siya, no? Uh, hinahangaan ko pa naman to. Kaya lang kasi, kung na-release na yung S A R O, yung tinatawag nila or GARO, iyan yung pinipirmahan para ma-release naman.
Special Allo- Allotment Release Order, yeah.
Oo, dapat pigilin ang, ang D B M na ma-release yung tranches na yan. So dapat respondent siya. Kasi kung hindi na-release yan, oh, sorry ha, uh, yan lang ang paniniwala ko kasi nandun sila.
Okey.
Dapat ganun tayo mag-isip. In, in, dapat para mapigilan ang paglabas ng pera out of the PhilHealth, mag-hemorrhage ang, ang, ang PhilHealth.
Hindi ano Mm, hindi ba kayo nag-friendship over ni Secretary Ted Herbosa? Alam ko magkaibigan kayo, eh, and nag-serve kayo <chuckles> 'di ba nag-serve kayo ro'n sa ano, sa Interagency Task Force na sa COVID, ah, response last, ah, previous administration.
Nagkamay naman ka-, hindi, gani-,
Ano lang naman, <chuckles> joke lang naman.
hindi, hindi, hindi. Maganda to kasi facts first ka eh. Uh, twenty twelve, magkaibigan naman kami. Nung, uh, in so many things, sabay pa nga ako kumakain sa bahay ni Tony Dans eh. Um, and then, nung interagency, six months kami magkasama sa kampo. Oh, tapos nung, nung ako in-appoint na N C D, tinakot lang siya ng isang kongresista na hindi ako expert. Suddenly, five minutes, eh, hindi na daw ako advisor. Eh, samantala, inimbita niya ako, hindi naman ako nag-offer ng aking services eh. Ang, ang, ang problema ko doon, I cannot work for someone, for a leader na spineless, at saka walang likod. Eh, how can you serve a person na walang spine and walang back? Eh, you're, you're, you're serving the country. I cannot work. Kaya sabi ko, magre-resign na lang ako. Eh, ang tagal kong advocate and then sasabihin mo, hindi ako public health expert. Eh, I feel betrayed. Eh ngayon, I feel so betrayed as well. Kasi, pinaglaban namin ng sin tax law, suddenly, you gave it away. Sorry, um, ano, ah, um, Christian, ngayon ko lang sasabihin sa taong bayan, yung hinaing ko dito.
Mm.
Eh ngayon, it's more painful because the Secretary of Health, hindi man lang niya di-, dinepensahan ang budget natin at hinayaan niya yun. So sa akin, ang, ang laking kasalanan sa taong bayan and he should also be held accountable. Kaya lang, siyempre, I work in a team at ayan na napagdesisyonan and so kailangan yun. But nung birthday, birthday ko nung, uh, Tuesday, nagkita nun, nagkamay naman kami. Uh, ganun talaga.
Okey.
Um, kaya lang, friends or foes, uh, pare-pareho. Kaya lang, we should work for the higher goal. And the higher goal is, of course, Bandera ng Pilipinas. Oh, magkaibigan tayo, okay. Pero magkakaiba tayo ng prinsipyo. So, okay lang yun. Ang sa akin, ang tama lang ay tama.
Okey. Gusto ko rin puntahan itong ano, yung ginamit nilang reasoning. Tama ba yung, ah, naunang nai-transfer na, pinambayad daw dun sa dapat matanggap ng mga COVID nineteen frontliners natin 'no? Pag pag pina pag binabanggit nila yung ganong punto, hindi ba parang nagkakaroon ng emotional blackmail para suportahan itong fund transfer na ito? Kasi who can argue against that, eh, frontliners natin yun, 'di ba?
Yun na nga. Eh, eh, yun na nga eh. Ang problema lang kasi, eh, kaibigan natin din si Senator Bong Go kasi siya naman ang nag-initiate nito. Kaya lang, na-emotional blackmail siya kasi siyempre during the pandemic, eh, nagtrabaho siya kay uh, President Duterte at COVID yun. So naipangako nila na babayaran yun. Eh ngayon, dahil hindi tinrabaho ng Department of Health kung saan kukuha ng budget, nakaisip sila, uy, na-release natin to, ang ganda nitong alibi. Ngayon, na-emotional blackmail uh, tayo uh, ng mga yan. Eh ako naman, sinabi din ni Tony Dans yun. No, wag naman hong magalit yung mga healthcare workers. Hindi naman hindi natin gustong ibigay sa inyo. Pero mali naman hong pagkukunan eh para sa kalusugan ng bawat Pilipino. Eh, ito ho eh hindi lang ho pera ho doon sa healthcare workers at dapat ibang budget ho ang pagkuhanan niyan. Iba hong line item ho yan, iba ho sa PhilHealth. Hindi ho pwedeng kunin ang H E A, H E A, or Health uh, Emergency Allowance from the PhilHealth. Uh, I have no, I have nothing against that.
Mm.
Lahat tayo naglingkod dyan, pero dapat hindi kunin yon. Nangyayari, nagkakaroon ng emotional blackmail.
Oo.
And I hope uh, makorek ho ito na hindi dapat kunin ho doon. At kung may emergency at marami pang excess funds, eh doon ho kunin. Uh, alam ng D B M kung saan kukunan ng pera, pero wag gawing alibi yung excess funds at doon kukuha kayo ng H E A. Mali po yun. Mali po yun.